Good morning again, guys. So kagigising lang natin, magpe-prepare na naman tayo ng pagkain ng mga alaga ko. So today, ang kakainin nila or this morning ang kakainin nila ay um, spinach. So alam niyo yung spinach sa Bisaya guys ay alugbati. Yun ang isi-share natin sa dog food nila. Ito na. Iinitin natin. Ito na ha. Ayan, ito si spinach. Ayan oh. Initin natin guys. Kasi malamig. Ayan. Ilalagay natin yan dito sa dog food with chicken. Yan lang yung kainin nila. Sarap na sila niyan guys. Nasanay na sila na ano. So, sinanay namin na may kahit na may dog food na nakasabing uh, with B G. So, we're not sure kung marami bang B G or anong klaseng B G. So, yung dog food na binibili namin is with B G and chicken. Pero, yun. Kami mismo haluan namin either carrot, squash, or spinach. So, tatlo silang kakain nito. I-mix lang ng i-mix. Ayan. Okay na. So, ayan na si spinach. Oh. Ay, init. Lalagay natin dito. Init guys. Nasobraan kainit. Ayan, halo. Hey, sobrang init. Halo natin sa dog food nila. So, kailangan balance din yung dog food. Kunti lang yung ano kasi malalaki na yung mga aso ko, no. Pag ma-over, nako. So, ito na sila guys. So, yung sa isang ano ko, nilalagyan ko ng vitamin para sa joint. Which is, ito yung ang joint niya. Tulong sa ano, ayan nakalagay. Advanced hips and joint support. So, ayan. Kakainin nila yan. Ayan. Oh, hindi silang kumain. Ito namang dalawa. Ayan. Come here. Come here.
Ayan. Lakas silang kumain ng ano, di ba? Ito namang isa. Oh, halika. Come here. Come here. Oops, come here over here. Ayan. Ayan, ganun sila ka ano, sa mga alugbati, mga walang ano yan, walang asin. So, ito na sila guys. So, yung sa isang ano ko, nilalagyan ko ng vitamin para sa joint. Which is, ito yung ang joint niya. Tulong sa ano, ayan nakalagay. Advanced hips and joint support. So, ayan. Kakainin nila yan. Ayan. Oh, hindi sila kumain. Ito namang dalawa. Ayan. Come here. Come here. Ayan. Lakas silang kumain ng ano, di ba? Ito namang isa. Oh, halika. Come here. Come here. Oops, come here over here. Ayan. Ayan, ganun sila ka ano, sa mga alugbati, mga walang ano yan, walang asin. At no more na guys, empty na. Pagkatapos niyang kumain, drink water. Ayan. Yan lang yung life nila. Yeah. Maubos. <laughs> Good boy and good girl.